Sa pagpapatuloy ng impeachment trial, pilit pinatunayan ng depensa na tama ang deklarasyon ng dalawang condo unit ng punong mahistrado sa kanyang S A L N. Para sa detalye, may live report mula Senado si Maeanne Los Baños. Mean.
Yes, Cheryl, tapatan nga ng numero at presyo ang naging bakbakan sa impeachment trial ngayong araw. Pilit kasing kinwestiyon ng prosekusyon yung mga inilantad ng depensa na presyo ng ari-arian ni Chief Justice Corona base na rin yan sa Assessor's Office ng Taguig.
Tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this impeachment proceeding?
Sa pagsalang ng officer in charge ng Assessor's Office ng Taguig City na si Roberto Villaluz, unang ipinadetalye ng depensa ang assessed at fair market value ng mga ari-arian ni Chief Justice Corona
And uh, this property covers the Bonifacio Ridge Condo.
Market value can be found at the back.
base sa mga tax declaration na dala nito. Kabilang dyan ang Bonifacio Ridge Condominium na may market value na mahigit two point three million pesos at assessed value na mahigit one point four million pesos.
I think so, Your Honor.
Base rin sa tax declaration, ang Bellagio condo unit ng mga Corona ay may market value na mahigit five point eight million pesos at assessed value na mahigit three point four million pesos.
The collection of real property tax hectares, halimbawa, alam mo may To the attention of the Honorable Court.
Iginiit din ng depensa na naibenta na ng punong maestrado sa kanyang anak na si Sharina ang McKinley Hill property kaya hindi na ito nakalagay sa S A L N.
Yes, that the uh, and I have nothing further for
Pero hirit ng prosekusyon, ang nasabing mga tax declaration ay hindi naman daw naglalaman ng current acquisition cost ng mga ari-arian.
Uh, attorney, All right. Good afternoon, Your Honor. With the
Dapat din daw nagsumite si Corona ng sworn statement tungkol sa aktwal na presyo ng kanyang ari-arian.
The announcement marked uh, inscribed on the document. What, what, what portion?
Sabi naman ni Senador Pimentel, base sa batas, hindi naman ito malaking issue
Then it's the uh, assessor himself who will now make the, the declaration so that they
To uh, ask the witness to read into the record section two
dahil pwedeng ang city assessor na ang magsumite ng aktwal na presyo ng mga
two hundred four.
hundred four, Your Honor.
ari-arian. Si Senador Enrile naman, kinwestiyon ang kahalagahan ng pagkukumpara ng mga presyo sa Article two
Is that the
Whether by the owner or by the city.
ng impeachment case.
And we're going astray in discussing the job of an assessor, dis- discussing the job of a register of deeds. These are all irrelevant.
Liwanag ng depensa dyan, nagdeklara naman ng ari-arian si C J Corona sa kanyang S A L N. Yun nga lang, market value yung nilagay niya. Pero ang giit naman ng prosekusyon, dapat acquisition value o yung current value nga, yung dapat presyo sa ngayon. Kaya ang sabi ng mga senator judges, paharapin na si C J Corona dyan sa impeachment trial at siya na mismo ang magpaliwanag tungkol sa kanyang S A L N. Cheryl?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños, nag-uulat live mula sa Senado.